Kumusta? Welcome sa aking YouTube channel. Sa video ko ngayon, ibabahagi ko kung paano palitan ang battery ng electronic main engine Mitsui M N B ampersand W Uninterruptible Power Supply, U P S batteries. Mayroon tayong dalawang U P S na kailangang palitan every tatlo years o depende sa P M S ng inyong kumpanya. Proseso ng pagpapalit ng battery. Service Mode Activation. Sa loob ng anim seconds, I press ang dalawang memory plugging buttons para ma-switch sa service mode at hindi ma-interrupt ang ibang equipment na nakakonect sa U P S. Mawawala ang green bar L E D, ilaw ang red L E D, at mag-a-alarm ang U P S. Paglagay sa service mode, tanggalin ang dalawang fuse na nakakabit sa casing ng battery. Isa-isang i-disconnect ang mga wire at lagyan ng insulation tape para maiwasan ang short circuit ng batteries. Pagpalit ng battery. Pagkatapos magpalit ng bagong batteries, I press ng anim seconds ang right memory plugging button para ma-identify kung maayos ang connection ng bagong battery. Kapag nag-flicker ang green bar L E D within five seconds, ibig sabihin ay connected na ang battery. Pagbalik sa main power source mode. I-press ang dalawang memory plugging buttons ng sabay sa loob ng anim seconds para bumalik sa main power source mode. Mawawala ang red L E D light at ilaw na ang green bar L E D. Testing ng battery. Para matesting kung okay ang battery in case of power failure o blackout, I switch off ang A C breaker. Mawawala ang green bar L E D at ilaw ang orange L E D na nag-indicate na lumipat ito sa battery mode. Sa ganitong paraan, makikita kung maayos ang battery kapag nagkaroon ng blackout. Pagkatapos ma-verify na okay ang battery, i-switch on ang A C supply breaker at babalik sa supply mode, kung saan ilaw ang green bar light at mawawala ang orange L E D. Paalala! Ang ganitong uri ng pagpapalit ng battery ay applicable lamang sa U P S but V-Relay Phoenix Contact Quint Power brand na U P S. Kung iba ang modelo ng U P S nyo, sundin ang mga instructions sa manual nito. Mga hakbang bago simulan. Ipaalam sa senior officers, siguraduhin alam ng mga senior officers ang gagawin. Conduct toolbox meeting at risk assessment, importante ang paghahanda at pag-aaral ng mga posibleng panganib. Kumpletuhin ang mga permits, siguraduhin lahat ng kinakailangang permits ay nakuha. Magsuot ng proper P P E at mag-lock out tag out, protektahan ang sarili at ang kagamitan.
Basahin ang manual, basahin at sundin ang manual para sa tamang gabay. Merong dalawang U P S ang electronic main engine. Ito ang nagpoprotekta sa mga electronic equipment para hindi mag-corrupt at magkaroon ng backup supply sa oras ng blackout. Kung anong procedure ang ginawa sa U P S isa, ganoon din ang gagawin sa U P S dalawa. Salamat sa panonood! Huwag kalimutang mag-subscribe para sa iba pang instructional videos.